Ayan. Pa? Paano na yan? Uy! Ginisa na natin ang luya at bawang. Pagsabay-sabay na natin pati sibuyas. Ayan, at masyadong malakas ang apoy natin, hinaan natin. So, ito po ay pinagsama-samang bituka ng bangus at saka tuna. Yan, yung puso ng tuna. Papaksiw natin ng tuyong-tuyo. Paborito namin yan. Paborito namin ng Daddy Rai. At saka, mag-imbenta tayo. Lalagyan natin ng tanglad. Maraming tanglad kasi dito sa Masbate. Ayan. Hmm, naaamoy ko na mabango na. Okay, dagdagan natin ng konti. Para hindi dumikit. Ayan. At i-ano natin yan. Ipapaksiw ng tuyong-tuyo yung nagmamantika. Tapos maraming sili. Ayan. Hintayin lang natin mag-brown. Pakita mo, Kuya Carl. Okay. Yan, hindi pa siya brown, kaya hindi pa natin ilalagay. Okay. Dahil golden brown na to, ilagay na natin ang pinaghalo-halong bituka ng tuna at saka bangus. At saka yung ano, yung mga belly ng tuna. Kasi gumawa ako ng pang sashimi na tuna. So yung belly hindi kasama kasi sinama ko rin dito. Uy, huwag nyo nga lang siya guys, hahaluin ang hahaluin kasi madudurog. Ayan o, may belly din ng tuna. Oh, lapit mo Kuya Carl. Yan. So ilagay natin ang tanglad. Ilagay ko na yung tanglad. At syempre, lalagyan na natin ng suka. Oh, as you can see, madaming sili yung suka. Dahil mahilig ako sa maanghang. Lagay natin ang suka. Kukuha ako ng asin and paminta. Here is the asin. Tatansyahin nyo lang yung paglalagay nyo ng asin. And konti pa. Yun. Salt and pepper. Black pepper. Hindi na talaga ako gumagamit ng betchin or magic sarap. Hindi po ako naglalagay ng sa pagkain. Dahil sabi nga nila, ang nagpapasarap sa pagkain ay ang mga ano? Spices. Hindi po ang mga artificial na pampasarap na yun. At baka po yun ay makasama sa ating kalusugan. Nako, hindi na mag-sponsor sa atin ang Magic Sarap. So, hintayin lang natin itong matuyo. Yan. So, hinaan natin para slow cooking lang para maluto. Babalikan natin mamaya pag nagmamantika na yan, guys. Ready na tayong kumain. Pero gusto kong lagyan na ng sili para kumapit na yung lasa ng sili. Ito, oh. Napakasarap nito.
Sukang Paombong to. Purong-puro walang halo, oh. Sukang Paombong. Tapos purong-purong sili. Sarap nito, grabe. Mm. Paparami na naman po ang kain ng ating Daddy Rai. Okay. Mm. So, balikan lang natin. Ito na siya. Ang dami-daming sili. Sarap. Balikan natin mamaya. Ayan siya, taga-video. So, ayan, nagmamantika na nga. Kaya, luto na ang ating paksiw sa tanglad. Kung nakikita nyo to guys, nilagyan ko siya ng yung kalamansing hinog. Alam nyo, may naibibigay din pong lasa yan. Masarap yung pagka-mentol niyan. Sa paksiw, meron siyang lasa talaga. Uy, ang sarap nito guys, oh. Taob ang isang kalderong kanin. Kain na na! Thank you for watching!